Karon pa ay August 19, 2024, ang oras ay 5:46 na ng umaga. Okay guys, makikita nyo to guys. Ito yung barya guys. Ngayon, paagawan ko to guys. Bahala na sila kung pila ang ilang makuha nila guys. Okay mga anak, agawan na kayo sa mga barya. Kana, ayan na, nagagawan sila guys. Sige, kana tanan.
Ay,
Iyay, dali. Yan. Kaliw niya na kaya alkansiya. Yan, hintaon tuwang-tuwa sila guys, hintaon sa mga tag 5 G's ano na, 5 na G's na, tag puro tag 5 yan. Ha? Ay, sud ko na nila sa alkansiya. Yan, tuwang-tuwa sila. Dali, bunsoy, kuha atan mga kuha nimo. Tanan sa makuha nimo. Wala. Na, nagkalat pa. Yan, kana. Yan na, wala daghan na sa tisya. Tisya, wala wala man. <laughs> Agoy taon na. Ay, tuwang-tuwa. Sige, sige, makita nga. Agoy, ang dami.
Mas daghan nag-imo.
Mas daghan no. Ihap ko no imo hapon so kung pila tanan. Ihap ko no na. No? Ipa yan, okay. 5 10 15 20 25 30 40 50 55 60 65 70 80 90 85 90 95 100 5 10 15 20 25 30 30 40 45 56 55 65 70. Ayan, 70 mo hati siya. 170 ang iya ha. Inapag ko, naku, naku, makita ko, kasayang. <laughs> Okay, yan. Ay, ito siya, be, pila, be?
100 na.
Ha?
100.
100 na. Okay, 100 na. Kay Bonsoy ay 175. La. Tignan natin kung
25.
iya, yung palkansiya nila. Grabe pang alkansiya oh. Kana.
95.
O, pila tanan?
195.
195. Sa'yo, Bonsoy?
170.
175. Okay, very good. Tuwang pa. Ay, salamat. Oh, yan. Minsan lang yan. Isod na na yan sa alkansiya ninyo. Sarap naman talaga pag wala nga naman.
Thank you.
Ganyan lang dapat. Kaysa ibili mo ng sigarilyo, ibili ng soft drinks, mas mabuti pang ibigay na lang sa anak pang baon sa eskwela. Di ba? Okay, ang sigarilyo o soft drinks wa nay hinumdan. Tinuod pagka-istorya, wa nay hinumdan. Oo, magkasakit pa sa soft drinks, kagaya ng acid, magkaroon ng arthritis, uric acid, unya ang sigarilyo, uy, makakanser sa lalamunan. <laughs> Unya, samot na ang mga pinagbabawal na gamot. Kaya dapat ang mga barya ibili na lang ng tinapay, pandesal o pagkain.